Hi guys, again, welcome to my channel. Nandito tayo ngayon sa bundok. Ito ay pagmamay-ari ng Rosales family. Ang nanay ko kasi Rosales, kaya meron siyang kaunting kuwan dito, share, kasi sa kanilang ninuno ito. So ngayon, kukuha tayo ng tinatawag nating, tawag dito ay ubog. Ubog sa Ilocano, pero sa ano, Tagalog, ubod ata yun eh. Ubod ng Palma Brava. Kasama ko ngayon si Aldrich Constantino, yung partner natin sa taekwondo, sa swimming, at marami, marami pa. Okay, siya ngayon ang tagakuha ng ubod natin. Ito ay mapait, pero napakasarap. Napakasarap para sa aming mga taga Sanchez Mira, lalo na dito sa ano, bandang malapit sa may bundok-bundok. Okay? Nandito yun yung ano, palayan nila lolo, palayan nila mother, mga kwan nila, kabundukan. Yan, kung nakikita nyo guys, talagang kabundukan dito. Nandito kami ngayon. Kukuha ng tinatawag nating survival food. Okay? Kukuha tayo para meron tayong kainin mamaya. Kasi bumabagyo, eh, kailangan din to. Okay? Pampalakas. Yan, yan yung ubod. Tapos ngayon, guys, ito na yung mga nagkalat na fern, mga kapatid. Yan, mga fern yan. Napakarami. Pati sa right area ko, ayan, mga fern yan. Yan. Marami talaga rito, nagkalat. Ang ganda-gandang pang-dekorasyon sa tabi ng, sa garden ninyo. Gawin yung masterpiece. Ayan, oh. Yan naman yung pako natin. Yan yung giant fern natin. Ayan. Yan yung mga giant fern. Nandito rin yung kasama natin isa, si Jelimar Marangan. Hopefully magiging pulis ito. Pagka-graduate niyang maging, ano, pagka-graduate niya sa criminology. Marangan, tumaliw ka tiya. Okay, yan si Marangan kumukuha ng pako. Okay. So now, ito yung aming pinagkukunan ng mga pagkain.
na nakukuha lang sa gilid-gilid. Ayan na naman, meron tayong kawayan. At titingin tayo mamaya ng labong ng kawayan para isahog natin doon sa pako. Okay? So guys, dito sa survival, hindi lang naman yon ang mga nakakain sa bundok. May mga fishes din, siyempre. May mga tawag natin doon pag yung abuyo, yung mga manok na gala. Okay, aside from sa ano, sa kawayan, pako, sa labong pala, doon sa ubod, aside sa mga ganyang pagkain dito sa bundok, may mga abuyo din, mga wild chickens, saka birds. Pero pinagbabawal yung birds eh. Saka fishes, of course. Paano nagkaroon ng fishes sa bundok? Siyempre, may mga ganyang area, oh. Ginagawang fish pan yan. Ginagawang fish pan. So, pwedeng mabuhay dyan yung fishes natin. Lalo na tilapia at saka dalag. Ayan. Okay. Ito yung buhay natin sa probinsya. Okay, so ito. Meron na naman akong nakitang isang yan, ito. Ito ay barangbang. So baka hindi makarelate yung iba. Ang barangbang ay isa ring klase ng fern. May pako, may barangbang, may giant fern. Ayan. We are very blessed with this.
A few moments later.
Alright guys, once again, good morning. This is your Maestro Jun. Andyan na yung tinatawag nating ubod. Ubod ng Palma Brava or labid. Nandito rin yung kinuha kong pako. Yan. At si Jelimar Marangan ay meron din siyang pako doon. So wala pang isang oras, marami, marami na kaming nakuhang pagkain. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung leech. Nabiktima ako ng leech eh. Tinatawag nating linta. Okay, meron ng linta na kumagat sa akin. Buti na lang nagtiyagang kumagat kasi walang kumakagat sa akin eh. Okay. So ito yung leech. Kita nyo ba guys? Yan.
Ayan. Yan yung bilag sa amin. Pagkatapos niyang kumain at humigop ng dugo, ay kusa na rin niyang mahuhulog. Pagkatapos kanyang pagsawaan, eh, kusa na rin siyang aalis. Parang kwan lang. Parang tao lang, kung nagamit ka na, eh, sorry na. Joke lang yon. Peace be with you. Anyway, may papakita pa akong survival food sa inyo. Meron tayong tawag dito ay nyanaga natin, Aldong. Ito galing sa ano? Galing sa mga kahoy-kahoy. Yan. Ang tawag natin dyan ay kuditdit. Kuditdit. Itong kuditdit naman na ito ay kapit na kapit sa kahoy. Kasi sa kahoy siya kumakain. Ang leech naman, sa tao or sa animal siya kumakapit. Bakit? Kasi may dugo. Pero itong kuditdit na ito, pag namatay yung kahoy, or minsan nga hindi pa namamatay yung kahoy, kumakapit na siya. Para ding tao ito. Kumakapit kung saan kumakain. At anyway, itong kuditdit na ito ay para siyang mushroom. Eh, mushroom na rin kasi variety of mushroom ito. Variety of mushroom. Mamaya kukunin natin yan. Isasahog natin doon sa diningding. Sa dingding pala. Ano? Sa diningding. <laughs> Joke lang yun sa dingding. Marami tayo ngayon dito. Yan, kung napapansin nyo, yung mga kahoy na namamatay. Yan, tignan na, ikuha natin. Yan. So, marami tayong kuditdit dito. Mamaya, baka kukuha din kami ng kuhol or yung golden kuhol. Pagkain din yan galing sa bundok or dito sa may farm, sa may field. Daming pagkain dito sa bundok. Basta matyaga ka lang na manguha, matyaga ka lang tumingin. Anyway, wala namang nagbabawal dito. Kasi nasisira lang din naman. Nasisira lang din naman pag hindi nakuha, masisira yan. At ito'y nakakatulong din talaga sa atin. Para maraos din yung isang kainan, di ba? Or malibre yung isang kainan. Saka masarap pa, exotic, mga exotic food mga to eh. Lalo na dun sa kuhol.
Sa Ilocano, may mga banyas pa dyan eh. Banyas, mutit, wild chickens. Dito, marami dito sa may mountain range na yan. Marami yan, yung mga wild chickens, yung abuyo. Dami na rin, ano, yung pinsan ko nga nag-aalaga ng abuyo eh. Shoutout nga pala, J-Lord. Mabuhay ka sa pag-aalaga ng abuyo. Okay? So, ito yung mga pagkain nakukuha sa bundok na libre. Sa tuwing walang trabaho dyan sa bayan-bayan, dito kami sa bundok pupunta para makakuha ng pagkain na libre. Saka masarap. Hindi lang siya pagkain na libre, masarap din at masustansya. Siyempre. At saka ito ay biyaya ng Panginoon na dapat nating tignan din at hindi lang binabaliwala. Ito yung blessing na galing sa forest. Okay, so once again, mga kapatid, shout out kay John Kate, my student in criminology. Shout out, my friend, idol. Please continue subscribing. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, you please subscribe. This is your Maestro Jun, giving you insights, idea regarding subjects of criminology and many others. Eh, hindi lang criminology, but sa farming, dito sa how to survive, pagkain exotic, doon sa pag-aalaga ng hayop-hayop. So once again, thank you and continue your subscriptions sa akin. Hanggang dito na lang and mabuhay tayong lahat.